Hi guys, for this video magpalit tayo ng ilaw guys dahil mabastid na yung mga ilaw saka gumawin na tayo nito guys oh. dahil hindi natin maabot yung ilaw kaya gumawa tayo nito guys yun mga ilaw natin guys so yun guys, susungkit natin yun guys dahil ako lang mag isa at mabigat din yung hagdan ito sak mo lang ganyan guys oh. na yan, Sakutin mo lang Ayo. So, kuha na guys. So, oh. isang kasya kasi yung ilaw niyan guys eh. So, ganun din guys pag pinapalitan natin. So, tanggalin muna natin guys. So, ayan guys. So, oh, kakabit na rin natin to Balik. Saktong sakto kasi yan guys eh. Sa ilaw kaya mahigpit siya guys oh. Hindi na siya mahuhulog. Ayan. Tusok muli natin guys. Ah. Hirap kasi may video tayo pero shoot naman yan guys eh. Yan, mo lang guys. Hanggang humikpit na yan. Pag mahigpit na yan guys, so pwede mo na siya tanggalin ganyan no oh. So effective yung inventory natin guys kasi ayun. Pahaba yan guys, marami pa yan guys.